Hello guys, magandang hapon. Ipapakita ko yung tinitriman ng ni Kalbo. Ayan o. Oh. Ang dami na namang ano, yung bagong tubo. Ayan. Taba na. Ayan o. Oh. Ayan. Ang taba-taba na. Ayan guys. Ayan o. May bulaklak pa din siya. Ayan. Ayan yung okra oh. Ang taba. Ito guys, malapit nang bumuka yung bulaklak niya. Ayan oh. Ayan. Ayan. Banda. Banda yung tawag dyan. Tapos guys, papakita ko yung dami ng bunga ng ano, kalamansi. Ayan oh. Ayan. Daming bunga. Ayan. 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 Ang dami. Ayan guys. Ang dami. Hanggang baba pa to guys. Ayan oh. Ayan. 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 Hanggang dito guys. Ayan. Ito guys oh. Ayan guys yung bunga. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ang dami. Ayan guys oh. Ayan. Daming bunga. Ang malapit na yun sa lupa yung bunga niya. Yung hanger yun. Malunggay. Ayan guys. Ayan yung bunga. Ayan. Ayan. Daming bunga guys. Ayan. Ayan. Ayan guys. Daming bunga. Nakapaligid yung bunga niya. Yan. Yan. Ayan. Dami oh. Yan.
Ito, ito naman basta.
Oo. Yan guys, yung dragon fruit nila. Kay sino tong dragon fruit, soy?
Amo ni. Nagkao ka?
Ano color ni?
Do dark na siya nga violet.
Ah, dark na violet?
Hmm, wala.
Hindi, isam lang na. Karon lang mangayo ko kung ma-open na.
Oo. Wala.
Gamay lang. Yan guys. Nagawa sila ng lalagyan ng mga ano, tarpaulin. Ay, poster. Ayan o. Ayan guys. Pero yung sa likod nito, namatay na yung ano ko. Sa likod, ito. Yung miracle fruit, ayan o. Miracle fruit. Tinapon lang. Ay. Ah, ito pala yung laman. Ay. Paano nga yung laman nito? Patingin. Ah, tigas. Pala yung laman. Yan sa kapitbahay namin na, na batuan. Ayan o, may batuan. Saka dito din, may ano, miracle fruit. Dami nilang tanim sa kabilang bahay. Yung ano ko, grapes ko, doon na sa loob. Na, pangit na yung ano ni Manang tanim. Mamatay na. Wala na. Ano guys. Bye-bye guys.